Saan nga ba mas magandang tumira? Sa syudad ba o sa probinsya? Pareho may kanya-kanyang charm, pareho may kanya-kanyang offer. Let's talk about city life. Dito sa syudad, everything is within reach. Mga modernong kaginhawahan tulad ng makabagong pasilidad at serbisyo, malalaking mall, mga trabaho at mga oportunidad na hindi mo makikita sa ibang lugar. Dito, buhay na buhay ang nightlife at maraming paraan para mag-grow, whether sa career mo o sa personal mo. Ang syudad ay para sa mga taong gusto ng fast pace, exciting, and full of opportunities. Pero wag natin kalimutan ang probinsya. Dito, ramdam mo ang tunay na ginhawa. Fresh na hangin, malawak na tanawin, at mas simpleng pamumuhay. Ang probinsya ay para sa mga taong gusto ng slow down, appreciate life, and live with peace of mind. Pero ano nga ba ang mas maganda? Kung gusto mo ng action-packed, modern at convenient na buhay, syudad ang para sa'yo. Pero kung gusto mo naman ng simple, peaceful at close to nature na pamumuhay, probinsya naman ang perfect fit. Parehong may kanya-kanyang ganda. Ang importante, masaya ka at kontento sa lugar kung saan ka tumitira. Kaya saan man kayo mapadpad, sa syudad man o sa probinsya, ang mahalaga ay how you make the most out of it. Kahit saan man tayo, ang tunay na tahanan ay nasa puso natin. So saan mo mas gusto? Sa syudad ba o sa probinsya?